Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.
Welcome sa programang Good News, ang hatid sa inyo. Mga balitang magpapa-feel better ang mababalitaan nyo. Mga balitang ka-share-share sa buong Pilipinas at saan mang bahagi ng mundo na may Pilipino. Bawal ang nega sa show na to dahil diretsong good vibes ang sa sa iyo. Live dito sa D Z R H T V Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako si ROVHIC Manuel. Wala na tayong aantayin pa dahil diretso na tayo sa mga balitang mas maganda pa sa Good News. Ito ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nilinaw ng Department of the Interior and Local Government o D I L G na maaaring lumahok sa proseso ng People's Initiative ang mga opisyal ng barangay. Ito ay kasunod ng naging pahayag ni D I L G Undersecretary Felicito Valmocina na dapat iwasan ng mga barangay officials ang paglahok sa signature campaign. Ang iba pang detalye sa balitang yan ihahatid ni Pamela Adriano.
Long-term solution para sa El Nino. Yan ang nais umano ni Pangulong Bongbong Marcos para sa banta ng matinding tagtuyot na inaasahang mararanasan ng bansa sa darating na Abril ayon sa PAGASA. Sa pamamagitan ng inilabas ng Malacañang na Executive Order Number fifty-three, binuhay ng Pangulo ang mga responsibilidad at kapangyarihan ng Task Force El Nino. Ilan sa mga trabaho nito ay ang pag-revise o pag-update ng komprehensibong Disaster Preparedness and Rehabilitation Plan para sa El Nino, pag-monitor sa short-term at long-term solutions para sa supply ng tubig, pagkain, kuryente, gayon din sa kalusugan at kaligtasan ng lahat sa gitna ng pag-iral ng El Nino. Sa ilalim din ng Executive Order fifty-three, inaatasan ni Marcos ang Task Force na makipagtulungan sa Department of Information and Communications Technology para sa paglikha ng El Nino Online Platform na siyang magsisilbing online storage para sa lahat ng datos at pananaliksik tungkol sa El Nino. Kabilang dapat sa naturang impormasyon ang mga interactive map at visualization, gayon din ang mga data-driven plan at programs na kaugnay ng El Nino. Pangungunahan ni National Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior ang Task Force El Nino at magsisilbing co-chairperson nito ay si D O S T Secretary Renato Solidum.
At yan ang M B C Network News. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Pamela Adriano. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Binigyang diin ni Senator Robin Padilla, ang chairman ng Committee on Constitutional Amendment, na binuo ang nasabing komite upang maiwasan ang mga posibleng bintang na bias ang senador. Ang iba pang detalye alamin sa report ni Raymond Dadpaas.
Kasado na ang pagbuo ng Subcommittee on Constitutional Amendments na siyang magsasagawa ng mga pagdinig hinggil sa proposal na Charter Change o Chacha na nakatutok lamang sa mga economic provisions ng ating saligang batas. Pumayag na si Senador Robin Padilla bilang chairman ng Committee on Constitutional Amendment na si Senador Juan Edgardo Sonny Angara na isang abogado ang mamumuno sa subcommittee. Sa pagbabalik sesyon kagabi ng mga senador matapos ang kanilang halos tatlong oras na All Senators Caucus, narefer na ang Resolution of Both Houses number six na inyakda niya na Senate President Juan Miguel Zubiri, Senator Loren Legarda at Sonny Angara sa komite ni Padilla. Isinabay na rin na nai-refer sa komite ang Resolution of Both Houses number five na inakda naman ni Padilla para din sa pag-amyenda sa ilang probisyon ng konstitusyon. Ipinaliwanag ni Padilla na pabor siya sa pagbuo ng subcommittee para talakayan ang economic chacha upang maiwasan ang bintang na siya ay bias dahil siya ay pabor sa political chacha. Aminado rin ang senador na kailangan ng expertise ng isang abogado sa pagtalakay sa panukala. Kahapon ay tumagal ng halos tatlong oras ang All Senators Caucus para pag-usapan ang tungkol sa Chacha. Base sa Resolution of Both Houses number six niya na Senate President Zubiri, nakatuon lang ito sa tatlong industriya ang bubuksan sa foreign ownership. Ito ay sa larangan ng advertising, education at public services. Hindi daw palulusutin ang mga pagbabago sa mga political provisions ng ating saligang batas. Bagamat kay Senate Minority Leader Aquilino Koko Pimentel the third ay gusto niya ng political chacha upang gawing federal ang sistema ng gobyerno mula sa kasalukuyang presidential system of government. Para sa M B C Network News, ito si Raymond Dadpaas, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Nakabuo na ng nasa twenty-five thousand na mga community gardens ang kampanyang Kalinisan Day ni Pangulong Bongbong Marcos sa Pilipinas. Layon daw nitong palawigin at bigyang pansin ang kalinisan sa bansa, maging ang mabigyang solusyon ang suliranin ng Pilipinas pagdating sa food security at iba pa. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Millie Borja.
Nakabuo na ng nasa twenty-five thousand na mga community gardens ang Pilipinas mula sa walo lamang na mayroon noong twenty twenty-three nang maipatupad ang Kalikasan Day campaign ni Pangulong Bongbong Marcos. Ayon kay Department of Interior and Local Government Undersecretary Chito Valmocina, pagpapakita raw ito ng tagumpay ng nasabing programa ng Pangulo na inilunsad sa ilalim ng Memorandum Circular forty-one. Sa naturang programa, inatasan ng mga barangay sa bansa na magkaroon ng mga community gardens na tataniman ng labing walong mga gulay na inspired sa awiting Bahay Kubo, habang inaasahan rin na magbibigay ang mga ito ng mga seedlings sa iba. Dagdag pa ni Valbucina, makatutulong ang urban farming na ito upang mabigyan ng solusyon ng food security issues, kahirapan at maibsan rin ang epekto ng global warming. Sinigurado naman ng ahensya na patuloy ang kanilang serbisyo tungo sa mas malinis at maayos na komunidad, alinsunod sa direktiba ng Pangulo na mapalawig pa ang kamalayan at hikayatin ng mga Pilipino na maging responsableng mamamayan lalo na sa ating kalikasan.
Muli namang iginiit sa Kamara ang panukala na ibalik sa Hunyo ang pasukan ng mga estudyante. Ayon sa isang kongresista, panawagan umano ito ng nakararaming mga estudyante, guro at mga magulang na ibalik sa Hunyo hanggang Marso ang school calendar mula sa kasalukuyang Agosto hanggang Mayo. Ang mga detalye tutukan sa report ni Milky Rigonan.
Dapat nang ikonsidera ang mga apela na ibalik ang school calendar sa June hanggang March mula sa kasalukuyang Agosto hanggang Mayo. Ayon kay House Deputy Minority Leader at A C T Teachers Party List Representative France Castro, ito ang panawagan ng nakararaming mga estudyante, guro at mga magulang. Giit ni Castro, dusa ang matinding init tuwing summer classes kung saan marami ang nagkakasakit. Factor din anya ang sobrang siksikan ng mga estudyante dahil maraming classroom ay hindi maayos ang ventilation at swerte na kung may mga sapat na electric fan. Paliwanag ni Castro, sanay na ang mga estudyante at guro na magtungo sa mga paaralan kahit sa panahon ng tag-ulan. Nilinaw din ni Castro na mas marami ang nasasayang na oras sa pag-aaral tuwing tag-araw dahil maraming klase ang hindi na isasagawa ng maayos dahil sa napakatinding init ng panahon. Pakinggan natin si A C T Teachers Party List Representative France Castro.
Kung tutuusin, noong nagbukas ang klase noong Agosto, ay suspended na agad ito dahil sa bagyo. Dahil sa pag-aaral at sa nakita natin sa karanasan, Mister Speaker, Agosto hanggang Nobyembre, doon naman dumarating talaga ang mga matitinding bagyo na nagdudulot ng matinding pagbaha. Ayaw na nating maulit ang paghihirap ng mga guro at estudyante sa panahon ng tag-init, kung kaya't dapat ay hayaan na makabalik sa Hunyo ang pasukan at lalong madal- sa lalong madaling panahon at wag nang harangan pa.
Dagdag pa ni Castro, tuwing Agosto hanggang Nobyembre, dumarating ang mga matitinding bagyo na nagdudulot ng pagbaha. At sa katunayan anya, noong nakaraang taon, suspendido kaagad ang simula pa lang ng klase ng Agosto dahil sa bagyo. Para sa kauna-una sa Pilipinas, D Z R H, ako si Milky Rigonan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Ipinag-utos ni P B B M ang reorganization ng National Intelligence Coordinating Agency o N I C A upang makasabay sa umuusbong na cybersecurity threat sa Pilipinas. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Pamela Adriano.
Ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang reorganization ng National Intelligence Coordinating Agency o N I C A. Nakasaad sa inilabas na Executive Order Number fifty-four na pirmado ni Executive Secretary Lucas Bersamin na muling aayusin ng N I C A upang makasabay sa mga umuusbong na bagong banta sa seguridad ng Pilipinas at mapalakas ang intelligence gathering. Kaugnay nito, iniutos din ang pagtatatag ng Office of the Deputy Director General o O D D G for Cyber and Emerging Threats na mangunguna sa pagpaplano at pangangasiwa ng N I C A para sa counterintelligence at countermeasures laban sa mga banta sa cybersecurity at iba pa. Ang nasabing bagong tanggapan ay pangangasiwaan ng itatalagang Deputy Director General na mayroong Assistant Secretary rank at kasama ng mga opisyal na itatalaga ni Pangulong Marcos.
Inaasahang makatatanggap ang mga magsasaka sa bansa, lalo na ang mga major rice-producing provinces, ng sampung bilyong pisong halagang financial aid para mapalakas ang produksyon ng ani sa bansa ngayong taon. Tutukan ang iba pang detalye sa report ni Arnold Herrera.
Makatatanggap ng mahigit sampung bilyong pisong budget ang mga magsasaka sa bansa ngayong taon bilang tulong sa kanila na mapalakas ang produksyon ng pagkain sa Pilipinas. Ayon sa Department of Budget and Management o D B M, ang nine point five six one bilyong pisong halaga ay ilalaan para sa fertilizer discount vouchers, habang ang five hundred ten point four milyong piso naman ay para sa fuel assistance sa ilalim ng Department of Agriculture o D A. Umaasa naman ang ahensya na makatutulong ang nasabing assistance upang lumakas at mapalago ang food output ng Pilipinas. Dagdag pa ng D B M na ang Fertilizer Aid Program ay ilalaan sa major rice-producing provinces at ang fuel assistance ay sasakop sa operational expenses sa pagbibigay ng aid.
Sa darating na February twelve na ang muling pagsisimula ng voter registration para sa twenty twenty-five national and local elections. Ang iba pang detalye sa report ni Angelica Cosme.
Itinakda na ng Commission on Elections o COMELEC ang pagsisimula ng voter registration para sa twenty twenty-five national and local elections sa February twelve, twenty twenty-four. Tatagal ng higit pitong buwan ang registration na magtatapos sa September thirty. Isang government-issued identification cards lang ang kailangang dalhin upang makapagrehistro ang mga botante. Habang nilinaw naman ni COMELEC Chair George Garcia na hindi na tinatanggap ng poll body ang company I D para sa voter registration. Para naman sa mga person with disability, senior citizens, miyembro ng indigenous people o community at persons deprived of liberty ay maaari nang i-update ang kanilang record gamit ang supplementary data form. Hinikayat naman ng COMELEC ang lahat na magparehistro na sa pinakamalapit na COMELEC office o satellite registration site na bubuksan mula Lunes hanggang Sabado, kabilang ang holidays, mula alas otso ng umaga hanggang alas singko ng hapon.
Inilunsad na ng D O T at D M W ang Balik Bayani sa Turismo Program kung saan layo nitong suportahan at bigyan ng oportunidad na makapagtrabaho sa industriya ng turismo ang mga O F Ws na babalik at mananatili na for good sa Pilipinas. Ang iba pang detalye alamin sa report na ito. Sa nauna ng nilagdaang Memorandum of Understanding o M O U ng Department of Tourism kasama ang Department of Migrant Workers, inilunsad na ang Balik Bayani sa Turismo Program. May layo nitong palakasin at palawigin ang mga oportunidad para sa mga overseas Filipino workers o O F W na nagkaroon ng malaking ambag sa ekonomiya ng Pilipinas na mananatili na o uuwi na sa bansa upang mabigyan sila ng trabaho sa sektor ng turismo. Dito maaari silang makakuha ng mga libreng tourism-related skills development and enhancement trainings upang patuloy pa rin nilang magamit at makapagtrabaho para sa kanilang mga pamilya. Kabilang na sa mga nasabing trainings na ibibigay sa mga O F W ay may kaugnayan sa culinary at farm tourism, homestay operations at tour guiding. Samantala, magbibigay rin ng scholarship grant ang dalawang ahensya katuwang ang TESDA para sa mga qualified O F Ws kasama ang kanilang mga kaanak na nais na magtrabaho sa nasabing industriya. The Better News naman tayo sa usapang showbiz. Rising Thai B L stars na Max Nat, pinakilig ang kanilang Philo Heart Disc sa Naughty Babe Fan Meet. Ang iba pang detalye sa balitang yan, alamin sa report ni Arnold Herrera.
It's a sea of pink and sky blue. Sa kanilang muling pagbabalik dito sa Pilipinas, pinakilig ng Thai couple na Max Nat ang kanilang Philo Heart Disc dito sa Skydome sa Quezon City para sa kanilang Naughty Babe fan meet. Umulan man o umaraw, Hindi nagpapigil ang Philo Heart Disc fandom ng rising Thai boys love couple na sina Max Cornthas at Nat Natasit o mas kilala bilang Max Nat. Unang tapak pa lamang nila sa stage, hindi na magkamayaw ang kanilang fans na sinalubong ng nakakakilig na harana. Sinundan naman ito ng mga serye ng parlor games kung saan game na game na nakipagkulitan ang Domundi members sa kanilang Philo at International Heart Disc. Hindi rin nila pinalampas ang pagkakataong awitin ang official soundtrack ng pinagbidahan nilang serye na Naughty Babe.
รู้ไหมจริงๆแล้วฉันเป็นคนขี้เหงา แต่พอเจอรอยยิ้มของเธอทำให้ใจของฉันไม่เหงาเลย ไม่รู้ทำไมกับเธอต้องเสียอาการ
At nung inakala ng lahat na tapos na ang fan meet, kilig overload na naman ang feels sa buong Skydome nang sorpresang umawit ng Filipino love song ang on-screen couple habang nakasuot pa ng black and gold barong Tagalog.
Hindi nagbabago, ikaw ang hanap-hanap. Di maglalaho kay aking pangarap.
Samantala, nakapanayam din ng D Z R H ang ilan sa mga hard disk na hindi naitago ang excitement sa special fan event.
Hello, Philo Heart This! Oh my God! Finally! Pinag inintay natin to ng ilang years. And ayun, mag-enjoy lang kayo and ayun, sana mahalin niyo pa yung Max Nat.
Na-appreciate naman ng fan na ito mula Caloocan ang on and off screen bond ng Max Nat.
Yung ano, yung care po nila sa isa't isa. Tas yung love din po nila kasi parang ano po, eh, they treat each other like parang ano ba? <chuckles> Husband and husband, charot.
At hindi rin nagpahuli ang Indonesian fan na ito na pinuri naman ang walang kapantay na energy at love ng mga Pilipino para sa kanilang idols.
I'll come back to Philippines because the vibes of the Filipino fans fans were super amazing. They're giving like, you know, like a, a really exciting energies and super fun. And I think like this is something that I will never regret in my life, coming for a, for a fan meeting in the Philippines. Like, oh, it's so much, it's so much fun.
Ilang oras bago ang fan meet, nagpaunlak ng press conference ang Max Nat kung saan nagbigay sila ng pasilip sa kanilang future projects. Ang Naughty Babe ay spin-off series ng nauna na nilang Thai B L series na Cutie Pie kung saan gumanap sila bilang secondary characters. Tampok dito ang kanilang love-hate relationship na nag-ugat sa isang aksidente. Unang nagkasama ang dalawa noong twenty twenty sa B L series na Y R U.
We love you, Max Nat! See you soon!
At yan ang latest updates mula rito sa Skydome sa Quezon City. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, at sa ngalan ng ating showbiz angel, Angelica Cosme, ako po si Arnold Herrera. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better nga sa akin ngayong araw ay ang Balik Bayani sa Turismo na inilunsad ng D O T katuwang ang D M W para sa ating mga kababayang O F W na magkaroon ng oportunidad na makapagtrabaho sa industriya ng turismo. Malaking tulong ito lalo na sa mga O F Ws na gusto pa at kailangan pa na magtrabaho para sa kanilang mga pamilya dahil bibigyan sila ng pagkakataon ng mga nasabing ahensya na makapagserbisyo pa rin. Bukod dito, bibigyan pa sila ng mga libreng training upang mas maging epektibo sila sa mga trabaho na kanilang kabibilangan. Magandang hakbang ito na kahit for goods na mga kababayan nating O F W sa bansa ay patuloy pa nilang masusuportahan ang kanilang mga pamilya sa tulong ng programang ito na pagpapakita rin ng appreciation sa kanilang mga pagsisikap. Bago po tayo magpaalam, nabalitaan kong something big is coming at may nilulutong bago ang Manila Broadcasting Company. Kung ano ba yung kapanapanabik na mangyayari sa M B C, abangan po natin sa mga susunod na araw. Siyempre, kasama pa rin ang D Z R H, D Z R H T V at ang mga kapatid natin sa iba't ibang F M stations ng ating himpilan. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo uli kami para malaman niyo ang mga balitang ka-share-share. Para naman sa ating mga live streamers websites, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes na nakita mo sa iyong wall, huwag kayong mahiyang i-comment yan sa ating comment section. Muli, ako si ROVHIC Manuel. Tandaan, laging mas maganda mga araw, laging mas magandang mood sa pagharap sa buhay. Kung alam mo ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Pioneer. It could mean a lot of things. For us, it means being the first.
Kauna-unahan sa Pilipinas.
Pioneers of excellence, catalysts of truth, leaders of service. We deliver news that matter, stories that connect, contents that engage. A witness to history making this twenty twenty-four. We are Manila Broadcasting Company, conquering new heights and channels. More than radio.